Ito na! Ay, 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 ay.
forty thousand pesos ang five hundred at ay nasa letter Y.
Ay, ay.
At letter, dalawang Y.
Asa na, asa na? Ayun!
Dalawang Y, Ninong.
Dalawang Y.
five hundred.
Ah, nasa dalawang Y.
Y.
Okay lang yan. Meron ka pa rin forty thousand pesos.
Ayan. Pero din, huwag ka mag-alala dahil dodoble ni Ninong yan. Magiging eighty thousand yan. Oh, okay.
Ayan.
Okay, dadagdag ko ng forty thousand. Yan. Sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang, sandali lang. Ang ating pamasahe. Ayan. Dahil si Ninong alis na ngayong gabi, papunta sa L A. Okay? Ang ating mga audience, mayroong three hundred thousand na pamasahe.
three hundred!
Mar
Ah, three hundred thousand na pamasahe. Ayos ba? Palakpakan naman dyan!
maraming maraming salamat, Ninong Manny.
Ayan. Praise God. Okay. Ah, ito.
Good luck at mag-ingat ka sa iyong pag-alis ngayong gabi.
Ito. Ito.
Ipagdadasal namin siyempre si Ninong Manny sa kanyang tagumpay.
Okay, ito.